Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa bibihirang pagkakataon ay pareho ang magiging kapalaran ni Ramon at Marites. Pareho silang hinahabol na mga gustong pumatay sa kanila hanggang sa pagtagpuin sila sa isang lugar. Parang nakakita si Marites ng multo noong makita niya si Ramon dahil ang buong akala niya ay patay na ito. Nadoble tuloy ang takot na nararamdaman ni Marites. Agad na nanariwa sa kanyang isipan noong pinagsamantalahan siya nito. Habang si Ramon naman ay pamilyar sa kanya si Marites kaya tatanungin niya kung sino ito. At sa tindi ng takot na nararamdaman ni Marites ay hindi siya makakapagsinungaling. Samantala, ang pagkikita ni Marites at Ramon ay ikakabuti ito ni Marites dahil si Ramon ang magliligtas sa kanya kapag dumating ang mga tauhan ni Olga. At kapag malaman ni Olga na kasama ni Ramon si Marites ay titigilan niya ng habulin si Marites dahil ayaw niyang makilala siya ni Ramon. Kaya malaking kapalpakan na naman ito ni Olga. Lahat na lang ng kanyang plano ay nauuwi sa kapalpakan. Samantala, hindi inaasahan ni David at Olga ang sitwasyon kung paano sila mabibisto. Isasama ni Ramon si Marites sa mansyon dahil ligtas ito doon at nandoon din naman ang anak nitong si Tanggol. Hindi kasi pwedeng pakawalan ni Ramon si Marites dahil makikilala siya nito at baka magsumbong sa mga pulis. Hindi niya rin ito pwedeng patayin kaya isasama niya na lang. Kaya naman makakarating si Marites sa mansyon ng mga Montenegro. Ikakagulat ni Marites kapag makita niya si David doon. Mapag-aalaman niyang nagpapanggap ito bilang Tanggol. Kaya si Marites mismo ang magbubunyag sa tunay na pagkatao ni David. Napakalaking kapalpakan na naman itong ginawa ni Olga. Kung hindi niya dinukot si Marites at kung hindi siya nagbigay ng impormasyon sa Red Phoenix kung nasaan si Ramon ay hindi mangyayari ang lahat ng ito. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!